Nahihiya ka ba pumunta sa gym kasi mataba ka? Eto na ang paraan. Bibigyan kita ng napakalupit na home workout. Sa bahay ka na lang mag-gym, at least walang magpupuna sa'yo. So eto na, panoorin nyo to. Napakatindi na ito, guys. So eto na ang first workout natin para sa mga matataba. Okay, para sa mga mahiyain at ayaw pumunta sa gym. O kaya naman walang pera papunta sa gym. Eto na ang sinasabi kong Chest Monday. Sa bahay lang to, guys. So syempre unang-unang gagawin natin ay ang tinatawag na push up. Mamen, ito ang pinakamalupit na workout sa buong mundo. Push up. twenty to thirty repetitions to kung lalaki ka. Pero kung babae ka naman, syempre pwede mong gawin ten repetitions lang. At kung babae ka, nahihirapan ka, pwede mong isandal yung tuhod mo habang ginagawa mo tong workout na to. Okay? Pwede rin yun sa lalaki. Halimbawa, first time mo mag-push up, hindi mo talaga magawa. Pwede mong isandal yung tuhod mo, tsaka mo gawin tong workout na to. So, napakatindi ko talaga. Kitang-kita nyo, proper form dapat palagi ang ginagawa natin pag tayo ay nagwo-workout. Kahit anong workout yan, guys, dapat proper form. And syempre, ang tips na maipapayo ko, huwag kayong mahihiya. Okay? Syempre, ang next workout natin ay, naba, syempre, nahihiya ka nga eh. Eh, wala kang equipment masyado. Bumili ka ng goma. Ito ang tinatawag na resistance band. Pwede mong ikabit to kahit saan. Ayan, oh, tignan nyo yung ginagawa ko. Wala akong gym equipment, pero meron ako nito. So, no excuses talaga, mga boss. Okay? And syempre, ang maibibigay ko pa sa inyo is slowly lang. Ramdamin nyo pa rin yung muscle kahit na nasa bahay lang kayo. Okay? Hindi importanteng pumunta ka sa gym, tsaka mo raramdamin yung muscle mo. Ang mahalaga, maramdaman mo kahit umuulan, syempre no excuses tayo. So, ang next workout natin, ito ang tinatawag na crossover in the bottom of the sea. Okay, sa ilalim. Okay, nasa ilalim. Tapos inaangat ko ang target muscle nito sa upper chest natin. Kung makikita niyo yung upper chest ko dito na ano siya, eh, nagfa-fire siya. Ayun, no? Umaangat yung upper chest ko. So, napakatindi na itong workout na to. Ito na ang third workout natin. Syempre, magpapahinga kayo ng one minute each set. Okay? Tapos, apat na ulit yung gagawin lahat ng workout na to. And syempre, after nyan, grabe, ganda talaga ng katawan ni Haring Bangis. Ito ang tinatawag kong alternate Wolverine workout. Okay, sa chest dito. Ang target muscle naman nito, guys, sa ating middle chest. Ayan, no? Kung makikita nyo, nagkakaroon ng guhit yung aking gitnang chest. Ayan, no? Wolverine. Ito yung workout ni Wolverine talaga. Ayan, no? Kitang-kita nyo. Talagang napeplex lahat. Pati mga arms ko nadadamay. Pero ang main target talaga nito, yung sa ating middle chest, mamen. Ayan, kitang-kita nyo. So, hindi masyadong mahirap tong workout na to at hindi rin masyadong madali. Kumbaga, middle lang. Middle